Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Ating tunghayan ang kwentong, Ang Pagbabago ni Damulag. Isang umaga, nagulat si Damulag nang dumating ang mensahero ni Kapitana Mua sa kanyang tahanan. Bigla namang nakaramdam ng kaba si Damulag. Kung ano-ano ang pumapasok sa kanyang isipan, iniisip niya kung ano na naman kaya ang kailangan sa kanya. Damulag, magandang umaga sa'yo. Nais kong iparating sa'yo, na ikaw ay pinapatawag ni Kapitana Mua sa kanyang tanggapan. Nais ka daw niyang makausap. Ang sabi ng mensahero. Umoo lamang si Damulag sa mensahero. Bago magtanghali ay naisipan ng puntahan ni Damulag si Kapitana Mua. Magandang araw Kapitana Mua, nagpunta po sa aking tahanan ang inyong mensahero kaninang umaga. Kapitana, maaari ko po bang malaman kung bakit niyo po ako ipinapatawag? Ang bati at tanong ni Damulag. Magandang araw din sa iyo Damulag, at salamat sa iyong pagparito sa aking tanggapan. Nakarating sa akin ang nangyari sa inyo nila Bantay at ng ibang mga kaibigan niya. Napansin ni Kapitana Mua ang pananahimik ni Damulag. Kaya agad naman itong inulit ang kanyang sinabi.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Damulag. Nakarating sa akin ang nangyari sa iyo noong nakaraang linggo. Bago ka mag-isip ng kung ano-ano pa dyan, hindi si Linggo ang nagsabi sa akin. Ipinaalam sa akin ito ng mga ibang kaibigang nakasaksi sa nangyari.
Kapitana, totoo pong may nangyaring hindi pagkakaunawaan sa pagitan namin nila Bantay ng apat niyang kaibigan. Pero Kapitana, nais kong iparating sa inyo, ako po ay humingi ng tawad sa kanila. At nagkaayos na po kami nila Bantay noong araw din po yun. At nangako na din naman po ako kay Linggo na hindi na po ako ulit Kapitana.
Nakikita naman ni Kapitana Mua ang sinseridad sa mga mata ni Damulag habang ito ay nagpapaliwanag. Naniniwala siyang sa kabila ng pagiging palaaway ni Damulag ay meron pa ring natitirang kabutihan sa kanyang puso. Naniniwala ako sa iyo Damulag at salamat sa iyong pagpapaliwanag. Tutal naman ay inamin mo na ang iyong pagkakamali at naumpisahan mo ng magpakumbaba, baka oras na rin para tuluyan kang makipag-ayos sa mga ibang mga kaibigan natin dito sa ating bayan, ang sabi ni Kapitana Mua. Tahimik lamang na nakikinig si Damulag sa sinasabi ni Kapitana. Naiintindihan ni Damulag ang nais mangyari ni Kapitana Mua. Alam mo Damulag, nais kong lahat tayo dito sa munti nating lugar ay laging manatili ang kaayusan. Naniniwala ako na sa kabila ng pagiging palaaway mo ay meron pa ring kabutihan dyan sa puso mo. Hindi kahinaan ang magpakumbaba Damulag, lalo kung alam mo sa sarili mo ang iyong pagkakamali at higit sa lahat handa kang magbago para din sa iyong ikakabuti.
Naniniwala ako na kahit papaano ay gusto mo na ding makipag-ayos ng tuluyan sa kanila, ang sabi ni Kapitana Mua. Hindi nagtagal ay magkasamang lumabas sina Damulag at Kapitana sa kanyang tanggapan. Sumunod naman sa kanila ang mensahero. Una nilang tinungo ang bahay ni Gong Pagong. Pagkabukas ni Gong ng kanyang pintuan ay nagulat ito at nakaramdam ng takot nang makita niya si Damulag hanggang sa magsalita si Kapitana. Gong, magandang araw, naparito kami dahil may gustong sabihin si Damulag.
Gong, naparito ako para makipag-ayos sa iyo ng tuluyan. Inaamin kong tinukso-tukso kita dahil sa pagiging mabagal mo. At higit sa lahat ay humaharang ako sa iyong dinadaanan sa tuwing ikaw ay mangunguha ng iyong pagkain. Nais ko sanang malaman mo na ako ay nagsisisi at nangangako akong hindi ko na yon gagawin sa iyo. Sana ay hindi pa huli para tayo ay magkaayos ng tuluyan.
Aaminin ko ako ay iyong nasaktan at mas lalo pa akong nanliit sa aking sarili. Pero sa kabila ng iyon, ay gugustuhin ko pa rin na makipag-ayos sa iyo, Damulag. At ang tanging hiling ko sana ay wag na wag mo nang gagawin yun sa iba, ang pahayag ni Gong. Naging maayos na ang lahat sa pagitan ng dalawa. Agad naman silang nagtungo sa kinaroroonan ni Matias ang Matching. Nasa kanyang taniman ng saging si Matias. Abala ito sa pagdilig ng kanyang mga pananim, napansin naman niya sina Kapitana Mua. Magandang araw sa iyo, Matias. Ang bati ni Kapitana. Ngumiti naman ang bahagya si Matias. Huwag kang matakot, andirito kami para tuluyan ang tuldukan ang hindi niyo pagkakaintindihan ni Damulag, ang paliwanag ni Kapitana. Agad naman nagsalita si Damulag, Matias, humihingi ako ng tawad sa aking nagawa. Alam kong nasira ko ang iba mong pananim at inutusan kitang bigyan ako ng mga saging. Alam kong hindi magandang takutin kita. Makakaasa kang hindi ko na yun uulitin pa, ang sabi ni Damulag. Nagulat naman si Matias, hindi ito makapaniwala sa kanyang narinig. Si Damulag ay nakikipag-ayos sa kanya. Natutuwa ako na buong puso mong inaamin ang iyong pagkakamali. Tama ka, madaming nasira na aking pananim dahil sa iyong paglalaro dito sa aking bukid. At higit sa lahat, sumakit ang aking katawan dahil kinakailangan kong dalhan ka ng pagkain araw-araw. Tinatanggap ko ang iyong paghingi ng tawad sa akin at sana ay maging magkaibigan tayo, Damulag. Ang nakangiting sabi ni Matias. Naging maayos naman ang lahat sa pagitan nila Matias at Damulag. Ano na kaya ang iniisip ni Damulag pagkatapos ang pakikipag-ayos niya kina Matias at Gong? Abangan natin sa susunod. Hanggang sa muli.